Nay, hindi daw dito ang bahay mo eh.
Di ba na? Di na ini steady dito ni ko ano.
Ha? Nag-steady ka dito?
Oo, kami din.
Eh, ba't sabi hindi daw dito? Iba yung nakatira dito. Ha?
Wala nang ano di. Tirahan ko nila yung sinong next na tira dyan.
Sigurado ka dito?
Hindi na kami steady.
Ah, paano to mga kababayan yung unang napagtanungan namin dito?
Tubig, sandali. Ano ko Ano ko tubig?
Diyan ka lang, huwag kang alis ka. Ha?
Sandali.
Saan? Ayun mga kababayan, pumasok na siya, inom daw siya ng tubig. Tignan natin. Nay, dito ka lang. Psst. Nay, dito ka lang. Na magpakuha. Kuha mo siya ng tubig, inom daw siya. Tatakas na naman to mga kababayan. Kasi tatakas na naman to mga kababayan. Pag pinaalis mo to, ang bilis magtago yan. Di namin alam kung saan kami susuot-suot dito. Nay, sigurado ka dito ang bahay mo? Ha?
Dito.
Sigurado ka?
Ulit dito.
Paano ka sigurado? Ha?
Steady na kami din noon pa.
Steady na kayo dito noon pa.
Oo.
Eh bakit ka umalis dito?
Hindi na ako umalis dito.
Hindi ka umalis, eh, napunta ka ng Manila.
Noon pa naman, sinama naman ako sa kuwan.
Sinama ka sa?
Ay, pinabakasyon ako doon.
Ah, pinabakasyon ka nila doon.
Oo, doon ako.
Sino nagpabakasyon sa'yo?
Anyway, yung tabi yung tapat na Basta ang bahay.
Ha?
Ang bahay nakita ko.
Tayo lang tayo, guys.
A few moments later.
Ang barangay captain, nakisyo bakit hindi raw maihatid.
Opo. Oo nga, kaya nga eh.
Pinag
Oo nga.
Kaya sabi ko, excuse me, hindi po kami ganon.
Oo.
May views yan o wala dahil napulot na rescue lang din namin, hindi po namin papabayaan. Ang problema talaga, ang weakness ni Nanay Clara is lumayas talaga.
Oo, ganun talaga siya kahit dito sa amin, sir.
Ah, lumayas.
Kailangan hindi mo siya makukulong, mga ganyan na pinto na ano.
Oh. Kaya nung una, nawala siya, tapos nag-announce ako, syempre, nasabi ko kung sino makakapagturo, bibigyan ko ng 10,000.
Opo, sir. Opo, sir.
So nagulat kami, bakit nasa PGH? So pinuntahan ng kapatid ko.
Opo, sir.
So napulot, napuntahan, na-rescue ulit ng kapatid ko, hapon na po.
Opo, sir.
Kaya ang usapan namin ng kapatid ko, sige, patulugin mo dyan sa bahay mo, umaga, ibiyahe mo dito sa Pangasinan.
Opo, sir.
Eh, 2:00 madaling araw, nakatakas na naman.
Opo.
So hinanap na naman namin. Nag-announce na naman ako ulit. So pangalawang kuha namin sa Pasig naman.
Opo, sir, grabe, ang layo.
So nagtataka nang ako talaga, marunong magsakay.
Ewan ko nga, medyo, oo, yung ano, ito po si ating kapatid ko, si
At saka may pera din yan. Kasi, hi ma'am, magandang hapon po. Kumusta po ba?
Kayo po si Daddy Frankie.
Opo.
Ay, ano po?
Kayo po si Ma'am Clara, ay ano?
Kamusta po? Hindi po, bali, panganay nila.
Gemma.
Oo po.
Kayo si Ma'am Gemma Simbahan. Kayo yung nag-message.
Oh.
Oo.
Marami nag-message sa inyo eh.
Opo, ang dami. Kaya hindi namin alam kung sinong totoo.
Yung mga nakakita.
<laughs>
Kapatid, dalawa.
Oh, mabuti ano, mabuti dumating kayo kasi kanina nagtanong kami, hindi kami in-acknowledge, hindi rin kami kilala.
Saka si Clara. Ay, oo, kasi ano, yung mga kasamahan ng pamangkin ko, nag-a-apply ng trabaho dito, sir.
Opo.
So, dito muna pinatuloy ng kapatid ko.
Opo.
Kasi, di ba?
At nanghihingi rin ng dispensa. Sabi ko, no, wala kang alalahanin kasi hindi rin ako nakapag-advise sa kanila na darating kami. Sadyang hinanap lang namin kasi nag-aalala ako na baka mawala ulit.
Oo nga. Ay, sir, alam mo, ang problema po kasi, pag nandito sa bahay, talagang lumalabas siya.
Opo.
Kaya nga nakarating, nagtaka kami, ba't nakarating ng La Union?
Oh.
Actually, dito lang po yan, paikot-ikot hanggang doon sa may Marcos Highway. Tapos, babalik din.
Mm-mm.
Kaya Trinidad, ang dami nang pinupuntahan.
Oh. Nung na-rescue namin sa La Union, ano yan, tawag nito, madungis na talaga. Mabaho na.
Talagang talaga siya. Kasi parang naawa nga ako.
Kaya yun, ang ginawa namin, pinaliguan, binihisan, tapos nababanggit naman niya kayo.
Mm-mm.
Kaya lang siyempre, kailangan namin ng kasiguraduhan.
Na.
Eh, ang problema nga yun, nawala ng dalawang beses.
Oo nga, sir. Alam ko na rin, na ano, <laughs> pinapalo ko na yung ano nyo.
Oo nga eh.
<laughs> Lagi na mo.
Oh. Kaya nung pangalawang kuha namin from Pasig, kahit walang kasama yung kapatid ko, sabi ko, ibiyahe mo na yan dito, baka mawala ulit yan.
Kaya nga, sabi ko, bakit nagpa...
Ang laki naman.
Oo nga, sir.
Oo.
Sabi ko sa...
Bawat nakakakitang tao, binibigyan ko ng tag 10,000.
No.
Reward na binibigay ko, makabalik lang sa amin.
Kaya, salamat naman po. Diyos ko.
Walang anuman.
God bless talaga sa inyo.
Sir, salamat sa Daddy Frankie.
More, more followers pa mo sa...
Salamat talaga. Kung hindi sa inyo, Diyos ko, buti kayo ang nakaano.
Oo nga.
Opo.
At least nakabalik.
Opo.
Ang tagal na yan, sir. Mula nung Panagbenga ng bagyo.
Opo.
Bago magpanagbenga, nawala na siya.
Hindi.
Kasi may nag-aalaga dyan.
Oh.
Taga, oo, namatay si mama ko.
February namatay si Mabo.
Kasi kaya hindi namin naasikaso.
Wala siya.
Nung February lang po.
Oh.
Kaya sabi ko, hindi pa niya nakita nanay na.
At least masaya ako na nakabalik na si Nanay Clara sa kanyang mga kapatid. Nay Clara, halika na.
Glad! Buti ka pa, nag-tour pa.
Oo nga, tinalo mo pa kami, nakarating ka ng Maynila.
Ang daya mo ah. Hoy.
Oo.
Huwag ka na kasing lalayas. Ano ka ba?
Hoy.
O, para patay inuubo. Hindi na, hindi na.
Nagmask ka.
O, paano, ano ha? Ha? Oh, mabait si Daddy Frankie. Ano ka pala, inampon ka ng ilang buwan.
Oo nga, ikaw.
Opo.
<laughs> Ang tagal.
Hindi mo alam namatay si Mama.
Oh, wala na si mama.
Oo, ganun.
Wala na, alam mo? Wala na si mama. Wala ka nang babalikan nanay. Wala na tayong nanay.
Hmm.
Paano yan?
Mm.
Ha? Mm.
Wala po ba siyang asawa at anak?
Wala. Ang case kasi nito, sir, parang na-rape siya.
Oh? Ah, na-rape siya noon. Kaya nagka-problema siya.
Kaya may anak po ito.
Ah, may anak.
O, isang lalaki.
Nasaan po anak niya?
Kaso nakakulong.
Ah.
Nakakulong kasi naano sa mga drugs ba na
Mm.
Na-trim up.
parang nadawit, gano'n.
Sayang naman.
Ay, dinadalaw ko rin naman po.
Opo.
Kasi,
Pero siya, yung sakit niyang yan, gaano nakatagal?
sir, ano to, laging in and out ito sa BGH, dito sa may Baguio.
Bago.
Nakarating pa po ito ng, dinala pa nila ng kapatid ko tsaka mama ko sa mental, sa Mandaluyong.
Mandaluyong.
Opo.
Mandaluyong.
Mm.
Ngayon, nung ano, sabing ganun kasi kailangan po doon, pwede siyang dalhin doon.
Opo.
Ngayon, ang kailangan po, may magbabantay na one week na kahit sino na kamag-anak.
Opo.
Career labor.
So, yung nanay ko that time po, sir, hindi siya kaya kasi matanda na. Ito naman, cancer patient. Hindi rin. Tapos may mga apo din po ako inalagaan. So, ang ginawa ng nanay ko, binalik. Ang gusto ko nga po, madala doon.
Oo.
Para at least doon, andun safe na siya.
Kailangan kasi dyan, pagdadalhin, kamag-anak ang
Oo, pagdaling talaga.
Oo nga,
Opo, kamag-anak
bantay talaga.
totoo yun.
talaga magbabantay.
Tama
Opo, yun ang
So,
ka na.
required.
oo.
Kailangan yung kahit yung anak man lang.
Diba? Oo, yung anak.
Oo, anak man lang.
Eh, yung anak, inintay.
Kasi,
Isa lang ang anak niya.
Opo, isa lang.
Kawawa naman si nanay, bakit na-rape?
oo,
Naawa kami. Nakatira po. Actually, kamag-anak.
Mm.
<laughs> Nakatira po ito doon sa kanila.
ina,
Opo.
So, nung umuwi sa amin, tataka kami, sabi ng mother ko, ba't malaki yung tiyan? Eh, siyempre,
bata,
Pero may sakit na siya, no?
tinitingnan namin. Opo, mayroon ng medyo hindi ganyan kalala na lumalayas na umaalis-alis.
Ah, hindi ganyan kalala.
Na pwede pa siyang naan sa bahay, nautos-utosan, gano'n.
Opo. Oo.
Tapos nung tagalan po, lumala na siya.
Nawala lalo.
Parang lumala na siya.
nawala.
Lumala lalo.
Parang naano na siya, parang depression.
Pinagamot naman namin kasi may nandiyan pa nga yung gamot niya na kon eh, may
May gamot po yan.
Oo.
gamot siya na
May gamot yan.
Nay Clara, okay ka na.
binibigay ng
Hindi ka nalalayas, ha?
Naku, aalis-alis yan siya, maniwala ka dyan.
Kawawa kasi siya, ma'am.
Paano namin ikukulong?
Nung napupulot namin siya sa PGH tsaka sa Pasig, kawawa, hingi-hingi lang.
Mm-mm. Mm-mm.
Siyempre, although maraming taong naawa rin.
Oo, hindi. Kahit, oo, mayroon naman.
Bibigyan siya ng pera, 50, 100. Pero iba pa rin yung...
Ganon. May kalinga ng kamag-anak.
Opo. Kaya nung nakita ko, hindi ko na talaga, ay naku, kinulong ko na sa bahay talaga.
Hello, thank you, sir.
Hindi namin pinabayaan. <laughs> Mm.
<laughs> Thank you po talaga. Diyos ko, sabi ko nga, hintay-hintayin ko lang po magandang panahon.
huwag ka nang aano.
Hahanapin natin. Sabi ko sa mister ko, hanapin natin yung vlogger na si Daddy Frankie.
Opo, hinihintay ko naman.
Sabi ko, sige, pag gumanda na ang panahon, sabi niya.
Mm. Hinihintay ko naman yung sinabi nyo sa misis na anytime pupunta kayo.
Oo.
Kaya lang, ako naman ang nagwo-worry kasi gusto niya talagang tumakas.
Opo, kasi, oo, hindi mo yan maano siya.
Hindi ganun talaga siya na sir.
Mm.
Kahit dito po yan, naku, lagi yan umaalis. Hintayin na lang namin kung anong araw siya umuwi o ano.
Mm.
Hindi naman siya gutom kasi ng mga tagalabas dyan, mga kainan po dyan, bibigyan siya.
Oh. Oo. Oo. Aabutan siya.
Oo, bibigyan.
Yun lang nakaabang lagi sa pintuan namin.
Sasabi niya, dalhin mo na ako sa Baguio City.
Ay, ala, oo.
Mm.
Namiss ko kami doon.
Pero sinasabi niya yung province ninyo sa Bohol yun.
Opo, taga-Bohol talaga ang parent namin. Kasi galing yan doon eh. <laughs>
Nung unang-unang kita namin dyan sa La Union, sabi niya, nimingaw ako sa Bohol.
Lumaki sa buhol.
Ah, ayan, ano daw po, ano na yun?
<laughs> Bisaya yan.
Ano ba ang gimingaw? Ah, namimiss,
Namimiss daw niya.
Nalulungkot.
namimiss niya.
Nimingaw.
Naluluo, parang namimiss.
Kaya sabi ko, ang layo ng Bohol.
Oh, layo ng Bohol.
Kaya dinala ko siya rito sa Malasiqui, Pangasinan.
Nga.
Tapos nagtaka lang ako, bakit ang layo agad?
Bagyo talaga.
Karating kayo ng Baguio.
Opo.
<laughs> Ayun,
<laughs>
Bohol lang ano niya, dinala na rin namin sa Bohol yan.
sir. Sabi ko sa isip-isip, kaya mo muna doon kay Daddy Frankie kasi pagka anytime naman siguro eh.
Opo.
Baka,
Pag nandoon, walang problema, walang problema.
kasi napapanood ko naman yung ano,
Opo. Ang pinoproblema namin, yung mawala ulit.
oh, yun po, baka mamaya bigla na.
Oh, kasi syempre baka mamaya mag-isip na kayo sa
Talagang ganon ang trabaho
Oo, kasi bakit
akin.
niya, hindi.
ganun? Nagtaka nga ako, ba't nakarating ng Makati? So, from Pasig.
Opo.
Ay, from ano, Pasig
Mm-mm.
Eh, di
ba?
Kaya nga pansin nyo,
Ay,
Aringay muna.
nung nakukuha namin, nung unang nahanap namin, nagulat kami. Buti na lang ito si Boss JB, kapatid ko, nandoon siya nung time na yun.
Ay, <laughs> hello, sir. Thank you po, ah.
Kaya siya ang nag-rescue.
Sa lahat ng ano, staff.
Oh. Every time na may followers ako na tumatawag, siya pinapapunta ko.
Naku, dumami ang followers mo ngayon na puro Baguio.
Ay,
Oo.
<laughs>
<laughs> salamat,
<laughs> Isa na kami,
Oo, buong Baguio.
salamat.
kami na rin, lahat kami.
Buong family, oh.
Mm.
Oo.
Pero yung kapitan na
Ay, nabasa ko nga yun. Grabe naman yun magsalita, sir.
nabasa niyo yun.
Sobrang OA naman niya.
Tiga dito yon.
Po, dyan lang sa tabi.
Kapitan niyo yon.
Kasi kay Alonso, ito New Look Club.
Kaya nga sabi ko nga sa ano ko,
Iba yung lugar.
<clears throat> Sabi ko, nabasa ko naman.
sir, pa...
So ako naman, nakapag-comment din ako.
Kilala kasi nila si Clara.
Pero humingi rin naman ako ng dispensa. Kasi talagang, sabi ko, bakit nangyari? Anong nangyari? Bakit ganyan, ganyan? Di ba?
Mm-mm.
Ganon talaga kapag
Tawag niya, mga basher, ganyan.
Oo.
wag niya na lang.
<laughs>
Oh. Di bali, at least, okay na. At least, naibalik na namin.
Oo, so talagang ngayon ako, thank you ng thank you, thank you, sobra. At naku, hindi naman sa pinapabayaan namin.
Opo, opo.
Talagang nagtaka nga kami bakit una daw, nandun daw yan sa Kabala Union.
Oo.
May nakakita daw sa kanya. Saan natin hahanapin?
Kasi nung sumama,
Mayroon daw isang shelter doon.
Oo.
Tapos maya ng mga ilang buwan na, mga ano, sabi ko, nagkataon na busy po kami sa mama ko noon kasi alaga rin po namin, dialysis,
sumama doon. Yun ang sinamahan mo. Nakashelter na ngayon.
Opo.
ano, parang kidney, paano ba yun? May sakit din yung mama niya.
Kidney failure.
Opo, gano'n.
Opo.
Kaya hindi rin namin siya maharap.
Doon sa tinatambayan niya, sa lugar kung saan namin siya napulot, nagpaalam din ako doon kasi harap ng tindahan.
Mm. Mm.
Tinanong ko kung kilala nila.
Oo.
Sabi nila hindi po. Naawa kami sa matandang yan kaya inaabot-abutan lang namin.
Ay, oo nga.
So, kinuha ko, nirescue ko.
Ang tingin niya.
Tapos pagdating doon sa bahay ko mismo, sa shelter namin, ginawan ko pa nga yan ng sari-sari store para lang hindi umalis.
Opo.
Kasi ang sabi niya, gusto niyang bumalik doon sa tindahan.
Oo.
So naisip ko, baka ito ay gustong-gusto niya magtambay sa may tindahan kasi habit niya magkape.
Oo, magkape ang gusto-gusto niya rin po.
Oh, kaya bumili ako ng kape, gumawa ako ng kunwari tindahan para bantayan niya.
Tsaka lagi may dalang tubig. Oo. Oo.
Nakalain, nakawala pa rin.
Ganon siya.
<laughs> Hindi siya mapakali, sir. Ganun talaga.
Mm-mm.
Kahit dito, nilalak namin niya.
Oh.
Lahat binubuksan.
Sinisira niya.
Binubuksan niya.
Kaya kailangan.
Naghahanap talaga siya ng way para makatakas.
Way para makatakas.
So ngayon, sabi ko, paano to pag nakuha natin?
Oh.
Sabi ko nga sa kapatid ko, paano yan pag nakuha na at hinatid na?
Yung tubig mo na.
Babalik ulit siya sa dati.
Oo, Gawan na lang ng ano, kwarto niya na ang lock sa labas.
Ayaw, hindi siya talaga. Yun nga, yun nga, sir. Yun nga po gusto ko na doon kahit saan lang Oo.
Tapos nakakatanaw sa labas. Wag lang yung ano, yung walang makita.
Kasi kahit mga oo, yung walang makita mo.
Oo, kailangan may ano.
Kailangan open pero hindi makalabas. Kasi maboboard siya pag parang nakakulong.
Sige, kagaya. Totoo.
Wag yung bahay niya hindi makalabas pero hindi kulungan style.
Kailangan
'Di ba?
Oh, so ganun nga sana po. Ang balak namin. Kaso nga po, pagka yung nandito lang, eh, Diyos ko, ilang ano lang yan, kanto na.
Opo, labasan.
Tapos maglalakad-lakad na yan hanggang makarating ng
Lakad na. Lakad talaga siya.
Sa nakita ko, sa obserbasyon ko, marunong sumakay.
Marikina. Ay, makarating ka ng La Union, ano ginawa mo?
Sasakay-sakay siya.
Nagbus ka.
Ano sasakyan mo?
Ang nangyari, ma'am, kasi pag nandun sa amin, binibihisan namin.
Siyempre, matino, pag maayos, oo.
Maayos. Pag sumakay yan, siyempre, pasasakayin.
Oo.
Pag na-notify ng konduktor tsaka driver na, uy, may problema pala, saka pabababain.
Baka pa. Oo. Babayin na kung saan.
Tapos sasakay ulit.
Oo.
Ganun na, may alangan na maibalik pa ng driver yan.
Oo.
Oo.
Siyempre, pababain na lang siya.
Kaya ganun mabilis mapalayo.
Nagbakasyon daw siya.
<laughs> Nay Clara!
Sabi niya.
Tagal mo nagbakasyon, hindi mo nakita si Mama. Wala na.
Ano?
Wala na.
February, March, April, May,
Nanay Clara?
Hmm.
Paano yan?
June, July.
Uuwi na kami.
5 months.
Hmm.
Hindi ka na sasama sa akin.
Wala na ko din po sa muna dito pa lang.
Iwan ka na din, he.
Oo, dito pa
Dinhi.
Eh, bakit Bisaya na pod kay
lang duha na.
Magbisaya.
Bisaya.
Magaling pa yan
Ilocano dito?
Uy.
magbisaya sa amin.
Ha?
Wala na akong puno mangga, ang na mga bunga mangga doon.
Lumaki ng Bohol kasi siya.
Wala na.
Ha? Walang puno ng At ito pa, naawa ako nung unang-unang nakuha ko to, sa gutom niya, ang kinakain niya, yung hinog na Indian mango, yung nalalaglag.
Nalalaglag.
Kaya naawa talaga ako that time. Parang nanay ko na rin yan eh.
Oo. Ano na yan, 53 na siya kasi 57 ako.
Kaya nga.
Mm.
59.
Ano?
Huwag ka nang magkwan. Huwag kang lalayo.
Tamo, malinis ka, oh.
Mahirap.
Mm-mm.
Oo. Oh.
Bago yung damit niya.
Kaya nga.
<laughs>
Bago pa yung damit mo, bago kang terno.
Binibilhan lagi namin sila.
Ayan, dami-dami niya.
Kaya lang siyempre, mga ganyan kasi.
Buti nga, sir, nakatsinelas dati yan, nakapaa.
Ah, nakapaalam.
Oo, kaya yan kinakalyo.
Ayan na, sikat ka si Daddy Frankie.
Hello po.
<laughs> Oo.
Ay.
Oh, kilala mo yung mga yan.
Salamat sa, oo.
Actually, pagdating namin kanina, lalabas na sana kami. Kasi hindi kami inacknowledge. Matatakot din kami. Baka mapagalitan kami.
Nagsimba na kami.
Pero yung kapitbahay, nagtanong kami, nakilala la siya nanay.
Ah, kilala.
Ah, opo, kilala yan dito, sir.
Oh.
Hanggang doon sa may T.
Hinahanap na nga siya eh.
Alonso.
Opo.
T. Alonso.
Ay,
Hanggang sabi niya,
Actually, sa labasan pa lang, siya na nagturo ng way papunta rito.
oo, alam.
Sabi niya, dito, dito. Please, huwag ka nang gagala, ha?
babalik ka kay Daddy Frankie pag ito.
Mahirap sa lansangan.
Mahirap sa ano.
Ay, naku, ang lamig sa kalsada.
Lalo na ngayon, panahon ng ano, bagyo.
Ulan. Magkakasakit ka na eh. Okay? So, hindi na kami tatagal. Alis na kami, ha?
Oo nga.
Iwan ka na ni Daddy mo.
Salamat sa'yo.
Pasalamat ka, mag-thank you ka naman.
Oo.
Oo nga. Diyos ko, thank you.
Mag-thank you ka. Biro mo, ilang buwan kang kinupkop.
Laking
Nay, ano masasabi mo? Nakabalik ka na dito.
Salamat po. Marating ko din po.
<laughs> Karating ako.
Ay, nakita mo yung duha na kapatid.
Oo.
O, ilan ba kapatid mo?
Ayun lang din.
Ah?
Ang kayo. <laughs> Hindi niya nalilimutan, Gemma.
Tatandaan niya na. Ah, hindi.
Kasi ako, mortal akong kaaway niya, sir.
Sorry.
Eh.
Oo, kasi ano siya.
<laughs> Ako
<laughs> Tawa siya eh.
Ano,
Oh.
laging ano dyan eh.
Oh.
oo, minumura.
Mapapanood ka ng mga viewers.
Mm-mm.
Babay ka na sa mga viewers natin.
Bye na, thank you sa lahat. Oh, nandito ako sa oo nga.
<laughs> Ay, yung ibang klase yung babay mo ah. Ha? Oh.
Baguio, nasa Baguio ka na. Mm.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Masaya na naman po ang Team Daddy Frankie dahil isang pamilya ang natulungan natin. Kumbaga yung kapatid nilang nawawala is tayo yung reason para makita ulit, no? So, nice. Salamat, ha? Ma'am, ano po masasabi niyo, ma'am?
Siyempre,
Yun lang po, maraming maraming salamat at nabalik si Clara dito sa Baguio dahil sa inyo, sa staff ng Daddy Frankie. Salamat sa lahat.
team.
God bless us all.
Ayan. Ganon din po ako, sir.
<laughs> Thank you, ma'am.
Thank you, thank you talaga.
Walang anuman po.
Salamat, salamat po.
Oo, thank you.
Sobra.
Basta importante, nandito na si nanay. Hindi na siya kawawa sa kalsada.
Okay.
Kasi alam nyo, pag tumagal pa sa
Thank you.
Thank you po sa lahat.
kalsada, baka madisgrasya yan.
Oh, nakarating na po, oh, nakauwi na po si ano, yung aming bunso pa namin.
Mabunso pa naman. Oo. At may anak pala si nanay, mga kababayan.
Sir, ayun mo na makikita mo rin. December siguro, maano na rin po siya sir. Alaga.
Okay. Oo, para maalagaan.
Maalagaan na.
Oo nga eh.
Yun din po sabi ko sa kanya, sir.
Ilang taon na yung anak niya?
30 na, no? Mga 30. Oh, mga
30, 30
Walang pamilya yon.
30 years. Mayroon din po.
Ah, meron din.
Mayroon din.
Oo.
Kaya may apo na yan.
Isang anak.
May apo na. Yun naman pala eh.
<laughs> Hindi niya lang alam.
Oo, hindi niya alam.
Oo.
Thank you.
Okay, Nay? Ay, umulan na.
Thank you.
Oo nga.
Oo.
Mm.
Saan po? Galing kayo sa BBM?
Galing kami ng Pangasinan ngayon.
Okay.
Oo.
Babiyahe pa kayo.
Opo, babalik kami.
Ingat po ah.
After ng Pangasinan, balik na kami ng Makati ulit.
Ah, okay po.
Mm. Kasi taga Makati talaga ako, pero may shelter kami dyan.
Ingat. Ay, ganun po.
Opo. Meron din kami shelter sa Cavite.
Ang dami yung ano po ah.
Opo. Ito yung ano, ito yung mission ko.
Buti na lang, no? Oh, ang galing na po.
<laughs> Masaya ako na may mga nagagawa kaming ganito.
God bless po talaga. Oo, totoo po talaga.
Mm.
Kahit naman po sino eh, maganda sa pakiramdam.
Mm. Sarap sa pakiramdam.
Totoo po.
Oo. Lalong-lalo na sa mga lolo't lola.
Kaya yung sinasabi nilang pinabayaan, imposible naman.
Oo.
Oo nga,
Nakakaawa.
De, wag na kayong hayaan nyo na po yung mga ganun minsan kasi hindi nila alam.
kaya nga sir,
Oo. Mahirap magpaliwanag sa mga ganun.
correct.
Kagaya na lang kay Kap. <laughs> Di ba? Hindi naman niya alam kung ano nangyari sa amin.
Oo. Hindi, oh, di ba? Kaya oh, parang
Di ba? Oh yes.
Kaya nga kami,
deadman na lang po.
Nahayaan lang natin. Kasi pag nakausap naman natin sila, ma-explain natin.
at least alam niya naman na taga dito na o binalik na nga.
Kasi yung kay Cap dyan po, sir, tambayan niya rin kasi yung barangay dyan sa kabila.
Opo. Mm-mm.
Kaya kilala nila ito.
Mm. Tsaka siyempre hindi rin naman ganun kadali, hindi ganun agad-agad.
Oo, hindi gano'n, kaya nga sabi.
Yung travel time pa lang, di ba?
Opo, oo.
Talagang bibigyan ng time. Nay, ngiti-ngiti lang si nanay eh.
Okay na.
No?
Oo.
Lagi kami.
Yun lang, mabait naman to. Tahimik lang.
Opo, hindi naman ano yan.
Yun lang ang problema, pag tulog na kami sa kagigising,
Oo, doon siya,
Ganon siya, sir.
doon siya babana.
doon po yan. Oo, doon siya magta-timing.
Oo.
Ganito, ginagawa niya po dito.
Yung sa CCTV nga namin sa pangalawa eh.
Pagising. Oo, nakita ko nga rin po yun.
Alas 2, binitbit ang tsinelas.
Sinishare ko nga yan sa mga kamag-anak.
Oh, ginanyan-ganyan pa niya dahan-dahan. Kasi pag slide mo yun, maingay.
Hmm. Opo.
So ang ginawa niya, dahan-dahan. Hinintay niya magkasya yung katawan niya.
Magaling ano, yan.
Oo. Tapos 10 minutes lang ang pagitan, dumating na yung kapatid ko, hinanap niya ay Maynila.
Opo.
Kaliwat kanan.
Hindi mo alam kung ano.
Eh, isa lang yun nandun. Ay, nandito kami sa Pangasinan nung time na yun. Pero yung ginugol namin na ilang motor ang pinagronda ko dyan sa Maynila, unang wala niya, mga 4 na araw, puro motor ang ginamit. Wala talaga.
Ay, naglalakad lang naman po yan. Ano, mga
Sumasakay sa jeep.
sumasakay ka sa jeep.
Marunong sa jeep.
Wow, ang galing.
Oh, pina-check pa namin sa CCTV ng barangay, yung unang labas sa bahay kung saan. Sabi nila, dito lumusot. So wala nang paglusot niya dyan, jeep. Papuntang top. Kaya napunta siguro ng PGH.
Opo, sir, lagi yan. Inuwi nga po namin yan ng Bohol eh.
Ang kapag tayo.
Alam mo, ginawa, binalik din ng mga pinsan namin kasi yun, naglalakad-lakad. Kung saan po na
Oo, yun. Kaya pinakagamot siguro dito, ano, gawa ng sariling bahay na maliit. Parang kwarto lang, tapos may natakakatanaw.
tanaw siya yung bintana.
Oo.
Tama-tama yung isa sa kusina, no?
Oo.
Yan naman.
So, okay. So, thank you so much po.
Thank you po. Thank you so much.
Ha? Salamat. Bye-bye, nanay.
Frankie, thank you.
Thank you. Thank you.
Ingat ka, ha?
Oo.
Ayan. <laughs> Bye-bye. Ibang klase, bye-bye.
Thank
Thank you so much po, ma'am.
Sige po. Sige.
Thank you po.
you. Thank you, ma.
Ma'am, thank you po. God bless po.
Thank you so much. God bless you.
Bye-bye.
Kayo. Bye-bye.